Pamilya ni Alex Gonzaga at ni Toni, nakalimutan ng mag-family picture sa New Year sa sobrang saya ng kanilang celebration. Ito na lamang ang naging caption ni Alex nang ibahagi na niya ang kanilang mga solo photos para sa New Year.
Happy New Year! Sis, Happy New Year! Next, Happy New Year! Happy New Year, everyone! Bye! Mommy!
Anak ni Ellen Adarna na si Elias, napakaswerte dahil tanggap at mahal siya ni Derek Ramsey. Tila lalong minamahal ng publiko ngayon ang relasyon ni na Ellen Adarna at ni Derek Ramsey, lalo na ang pagtanggap ni Derek Ramsey sa anak ni John Lloyd Cruz at ni Ellen na si Elias. Komento nga ng ilang netizens ay tila mahal na mahal umano ni Derek Ramsey ang anak ni Ellen na si Elias at talagang daddy rin ang tawag nito sa kanya. Sa katunayan nga ay madalas pang makita ang sweetness ni Derek Ramsey sa anak ni Ellen na si Elias. Kim Chiu at Bela Padilla nagpunta sa Amerika para sa wedding ng kanilang kaibigan na si Angelica Panganiban. Masayang masayang ibinahagi ng Chinita Princess na si Kim Chiu ang naging wedding ceremony ng kanilang B F F ni Bela Padilla na si Angelica Panganiban. Ikinasal na nga si Angelica Panganiban kay Greg Homan sa Los Angeles, California. At syempre kasama dito ang kanyang anak na si Amila Sabine. Ang masayang araw nga na ito at pagbabahagi ni Kim Chiu ay tila nabahiran naman ng kalungkutan para sa part ng Chinita Princess. Ilan kasi sa mga komento ng mga netizens ay sana umano ay matagpuan din ni Kim Chiu ang lalaking pakakasalan siya sa tamang panahon. Kitang-kita naman sa mga photos na masaya ang tatlo maging si Greg Homan. Wedding ni Angelica Panganiban kay Greg Homan. Napakasimple lamang. Angelica naiyak. Tila naiyak pa si Angelica Panganiban nang naglakad na ito sa altar papunta sa kanyang fiancé na si Greg Homan para sa kanilang wedding. Ayon nga sa kanyang mga ibinahagi, kalakip ang mga photos nila sa kanilang naging wedding. Patuloy na mananalig at maniniwala sa pag-ibig. Sa kabila ng lahat, ang pagmamahal pa rin ang kakapitan. Maligayang bagong taon, Missus Angelica Panganiban Homan. Marami naman sa kanyang mga tagahanga ang naging masaya para sa actress dahil sa dami nga ng kanyang pinagdaanan, lalo na sa buhay pag-ibig.
Maja Salvador, unang New Year bilang Missus Nunez. Ang saya ng New Year ni Buntis. Kasunod ng birthday celebration ng mommy ni Maja Salvador na nasa Japan sila ay pinagtuloy-tuloy na rin nila ito bilang celebration ng kanilang bagong taon. Kitang-kita naman sa mga photos ni Maja Salvador na talagang napakasaya niya ngayong taon. Napakasweet din ng kanyang pagbati sa kanyang I G story para sa kanyang husband na si Rambo Nunez. Nilagyan kasi niya ito ng mga caption na I love you Dada. Marami naman sa kanyang mga kaibigan ang nakita niya doon sa Japan at talagang ang saya niya.